Sinimulan ng Philippine Navy ang training program para sa hinaharap na South Korean-made corvettes. Ayon sa impormasyong inilathala ng Philippine News Agency noong ika-12 ng Marso taong 2024, sinimulan ng Philippine Navy ang pagsasanay para sa mga tauhan nito sa pagpapatakbo ng dalawang corvette na ginagawa sa South Korea. Ang mga sasakyang pandagat na ito ay bahagi ng pagsisikap ng bansa na gawing moderno ang fleet nito at inaasahang maihahatid sa susunod na 2 hanggang 3 taon. Ang mga partikular na sasakyang ito, na itinayo sa HD Hyundai Heavy Industries Shipyard sa Ulsan, South Korea, ay nilagyan para sa anti-air, anti-surface, at anti-submarine warfare. Ang mga tripulante na itinalaga para sa mga barkong ito ay sasailalim sa pagsasanay sa South Korea kasama ang mga tagagawa upang matiyak na ganap silang handa sa pagpapatakbo ng mga bagong asset. Ang una sa mga corvette na ito ay nakatakdang ihatid sa 2025, at ang pangalawa ay susunod sa 2026. Ang kontrata para sa mga barkong ito, na nagkakahalaga ng 28 Philippine pesos bilyon, ay nilagdaan noong Disyembre taong 2021 bilang bahagi ng inisyatiba ng modernisasyon ng hukbong dagat. Tungkol sa hinaharap na corvette ng HDC-3100, ang barko ay may displacement na 3,200 tonelada at may haba na 118.4 metro. Ang sinag nito ay umaabot sa 14.9 metro, at mayroon itong draft na 3.7 metro, kasama ang lalim na 7.2 metro, na tinitiyak ang katatagan at pagiging seaworthiness.
Pinapatakbo ng apat na MTU-STX diesel generator, ang propulsion system nito ay nagtatampok ng pinagsamang diesel at diesel, CODAD, arrangement, na binubuo ng apat na MTU-STX diesel engine. Nagbibigay daan ito sa barko na maabot ang bilis na 25 knots sa 85% MCR, na may hanay na 4,500 nautical miles sa 15 knots at 20 araw. Ang barko ay nilagyan upang magdala ng dalawang RHIB para sa mga bangka at landing craft, kahit na ang pandagdag nito ay nananatiling kumpirmahin. Kabilang sa mga advanced na sensor at processing system nito ang Hanwha Systems Naval Shield Baseline 4 na Integrated Combat Management System, L, M2258 Alpha S-Band 3 DAESA Multifunction Radar, at iba't ibang sistema para sa pagkilala, pag-navigate, pagkontrol sa apoy, at pakikidigma sa elektroniko. Ang pagsasama ng parehong medium to low frequency active, passive hull-mounted sonar at isang towed array sonar system ay nagpapahusay sa mga kakayahan nito sa pagtuklas sa ilalim ng tubig. Sa mga tuntunin ng electronic warfare at decoys, ginagamit nito ang RESM at CESM para sa mga electronic support measures, kasama ang isang countermeasures dispensing system na kinabibilangan ng mortar-type decoy launcher. Nagtatampok din ang sisidlan ng mga structural countermeasure na idinisenyo upang mabawasan ang radar cross-section nito, infrared signature, underwater radiated noise, at magnetic signature. Ang armament sa barko ay komprehensibo, na nagtatampok ng 76 mm Oto Melara Super Rapid na baril, 35 mm close-in weapon system, anti-ship cruise missiles, sea torpedo launcher, 16 na cell forward vertical launching system, at mabibigat na machine gun. Ito ay dinagdagan ng mga pasilidad ng aviation, kabilang ang isang flight deck at hangar na may kakayahang tumanggap ng isang 10 hanggang 12 toneladang helicopter ng hukbong dagat, na tinitiyak ang kakayahang magamit nito sa iba't ibang mga senaryo sa dagat.
Go back over there and send you back.